Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello Eighteens! Welcome back to my channel. Recently lamang sa kakatapos na matagumpay na Pistang Pinoy at Wish Bus exclusive, andon ang pangunahing guest na S B nineteen para magsaya at uh, magbigay ng entertainment sa mga eighteen sa South Korea sa Sukor. Ito nga, nagpost sila after ng matagumpay, nagpost sila sa kanilang Facebook account at Instagram na maraming salamat. Still humble at low profile at down to earth palagi ang S B nineteen sa kabila ng matagumpay at sikat. Sikat sila na boy band sa buong Pilipinas at sa buong mundo at marami ng achievement sa buhay. Marami na silang achievements pero nanatiling humble at down to earth talaga sila. Kaya naman maraming bumilib, humanga sa kanila dahil sa pagiging low profile sa kabila ng uh, achievement na natamo. Kaya naman maraming salamat at uh, congratulations S B nineteen.